Napapansin nyo nang lagi siyang kamot ng kamot ng ilong.
Ay walang buko sa report ng DHSUD.
1 million per year.
Development loan of private contractors at the year. And we will try very, very hard.
Malacanang para ihinto yung April
Tingin po namin ay
Oo, sa tingin ninyo? Wow! Sa tingin ninyo, kasama ka nang nagdedesisyon ngayon? Ang galing! Ala, senador ka na rin? Alam mo na rin kung paano pag-gather ng facts para gumawa ng batas. March 31, 2025, may sinabi si Usec Claire Castro. May sinagot siya. Eto. Yan, nandyan. Katulad ng sinabi natin, noong mga nakaraang araw, hindi pinipigilan ng Pangulo ang mga cabinet members o secretaries kung sila ay ipapatawag. At dapat naman na tugunan kung ano ang mga katanungang ibibigay sa kanila. Provided po na ito ay hindi mababiolate ang executive privilege. O March 31 yan ha. Sinabi niya na hindi pipigilan ng Pangulo. Ito ay sagot patungkol doon sa tanong kung pupunta pa ba yung mga cabinet secretaries o yung mga cabinet, yung mga ano niya, yung mga secretary, cabinet members ni PBBM doon sa pangalawang nakaset na hearing ni Manang Imee, eh yan ang sinagot niya. Tungkol nga doon sa ano, sa pag-aresto kay tawag dito, kay Pangulong Bongbong Marcos. Oh, nandyan din, tingnan nyo din, March 31, 2025. Sulat ni ES Lucas Bersamin sa tanggapan ni Senator Imee Marcos through Senate President Chiz Escudero. Doon na rin tayo sa baba, hindi natin babasahin. Ang sabi, we must respectfully decline the invitation to attend the hearing. Nevertheless, we remain available to extend our full blah, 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 alamano. Now, March 31 pareho. May problema tayo dyan. Sira yung communication nyo dyan sa loob ng Malacanang. Eto, April 2, 2025. May paliwanag si Usec Claire Castro.
Usec, regarding po dun sa Senate probe on the arrest of former President Duterte na nakaschedule po bukas, nabanggit po ni ES na hindi lilitaw yung ating mga opisyal bukas at sinabi naman ni Senator Marcos na yung executive privilege daw po is not blanket, meaning hindi po nito saklaw lahat at pwede naman daw pong kung sakali, eh, kada topic naman yung pwede ninyong i-invoke yung executive privilege, hindi yung outright, hindi sisipot yung ating mga opisyal. Ano
Nagpapalusot lang yang mga yan. Ginagamit ang executive privilege.
Di ba nga, nung last hearing, daldal naman sila ng daldal. Sagot naman sila ng sagot. Pero kapag ka natitimbog, ini-invoke ang executive privilege. Ngayon, totally invoke na nila yung executive privilege. Alam niyan ng taong bayan, merong natatago dyan, merong tinatago, ayaw mahalungkat. Nahalungkat na yung iba nung una. Sunog sila dahil lang pala sa chismis, kaya naghanda sila. So, anong nangyari ngayon dyan? Sunog. At para ano, hindi na tuluyang masunog at hindi sila tuluyang mabaon sa hukay, eh, wag na kayong pumunta, sabi ni Pangulong Bangag Bongbong Marcos. Ganon.
Pong masasabi ng Malacanang doon?
O, eto ang palusot ni Usec. Kasi nasunog din siya. Kagaya ko, nasunog din.
Opo, gusto lang po natin liwanagin. Sinabi po ni Senator Imee Marcos na tanggap po niya ang liham, ang letter mula sa opisina po ni Executive Secretary noong March 31 ng gabi.
Halatang halata nasunog ka kagaya ko. Kasi hindi naman yan tinatanong eh. Pero ba't nagpapaliwanag ka kaagad? Hinihingi ba ang paliwanag mo tungkol sa sinabi mo at sinabi ni Lucas Bersamin? Halatang halatang defensive ke. Hindi naman tinatanong yan, di ba? Hindi naman tinatanong. Ba't ka nagpapaliwanag? Di ba? Tuloy natin to. Gabi daw, natanggap. So gabi, gabi din ginawa yung letter. Ganon. Ginawa din, ginawa yung desisyon, ginawa yung letter pagkatapos ng press con mo. Ganon. Ganon ang gusto mo sabihin, kaya wala kang kaalam-alam. Alam na namin yan, unang buka pa lang ng bibig mo eh.
So as of March 31 ng ating press briefing ay wala pa pong nagiging desisyon patungkol po dito.
Oh, sabi ko na nga ba? Sabi ko na nga ba eh. Para maklear niya. Oh, saktong-sakto. <laughs> Let's clear it sa Malacanang pulpit. <laughs> Nililinis niya yung sarili niya, guys. Ay nung nag-press con tayo, oh, hindi ko pa alam oh, wala bang desisyon ah. Talaga ba? Ha? Eh paano yung April 1? Wala ka pa rin alam? Ah, mamaya, meron kang interview. April 1. Parang ganyan din yung sinabi mo. Oh, parang may problema tayo sa communication ah. Ah, teka, tuloy natin to.
So yan po ay liliwanagin lamang po natin.
Wala ngang humihingi ng paliwanag. Alam na namin yun eh. Nagets na namin yun eh. Na wala ka pang alam nung nagpe-press con ka.
Kahapon na, gabi na, nagkaroon ng desisyon na hindi sila sisipot. Ganon. Alam namin yun, naiintindihan na namin yun. Pero may problema tayo dito. Meron kang interview ng April 1.
Pero yun nga, sabi po si Senator Imee Marcos, natanggap po niya yung letter ng gabi na po ng
Inuulit na naman. Bakit ipinagdidiinan mo yung gabi? Gabi na natanggap. Para lumiwanag, para maging clear na wala ka pang alam ng press briefing.
March 31. At ayon nga po sa napagdesisyonan, alam na po ng mga cabinet members natin, ng mga cabinet officials natin, na sapat na po.
Paano nila alam na sapat na? Sapat na ang ano?
Sa kanilang pananaw ay sapat na po ang kanilang mga nasabi, na ibigay na facts, mga data, sa naunang hearing sa ni Senator Imee Marcos.
Para? Para, para, para?
At
So alam na nila na okay na, sapat na. Sila na senador ngayon. Sila na yung bumabalangkas ng batas ngayon. Sila na yung nagdedesisyon ngayon kung sapat na yung facts. Sapat na. Oh, bearer of truth nga kayo eh, di ba? Ngayon, bearer of facts na din. So mas marunong na nga kayo ngayon, sila, kasi sabi mo sila eh. Mas marunong na sila ngayon kaysa sa senador na nagpapaimbestiga in aid of legislation na tama na yung mga nasabi nila. Okay na yung mga facts na nasabi nila. Sa tingin mo, magpapatawag pa ba ng pangalawang hearing kung sapat na yung facts? Ayaw lang ninyong masunog. Ayaw lang ninyong madagdagan yung kaalaman at mahalungkat yung katarantaduhang ginawa ng administrasyon ni Bangag. Yun lang yun. Ang dami-dami nyo pang palusot, executive privilege, para namang ginagawa nyo tanga yung mga tao. Alam namin na the less talk, less mistake na. Paano ba naman kasi si Buying daldal ng daldal. Yung isa, yung Remulla din. Daldal din ng daldal. E nadudulas. Dahil sa chismis. Nagplano kayo? <laughs> Yun yung mga bagay na ayaw nyo nang mangyari. Kasi yung katotohanan, lumalabas. Kaya pinagdesisyonan nyo na, wag na lang. Kasi yung last hearing na sunog kami, sunog tayo. Baka sa susunod na hearing, tostado na tayo, ganon. Dami-dami nyo pang palusot. Pinaglululoko nyo talaga ang taong bayan. Ginagawa nyong tanga.
yun po, at sa tingin po namin ay
Oo, sa tingin ninyo? Wow! Sa tingin ninyo, kasama ka nang nagdedesisyon ngayon?
Press briefer ka lang eh. Decision maker ka na rin? Ang lakas ah. Baka gusto mong palitan si Executive Secretary Lucas Bersamin. Ang lakas ni Ante Claire. Kasama na siyang nagdedesisyon. Ulitin natin. Oh.
Sa naunang hearing sa ni Senator Imee Marcos. At yun po, at sa tingin po namin ay sapat na po considering the fact na nagkaroon na rin po siya ng kanyang preliminary findings.
Oh, narinig nyo? Narinig nyo? Namin. Kasama na siya, guys. At alam na niya, sapat na daw kasi considering na nagkaroon na ng preliminary findings. Kaya nga preliminary kasi kulang pa yung facts na hawak niya. So sana kung natapos na niya lahat ng findings, meron ng committee report, doon mo masasabi na sapat na ang facts. The fact na preliminary findings pa lang yung nagawa niya, ibig sabihin, may kulang pa. Pero magagaling kayo. Kayo yung bearer of facts. Kayo yung may alam na alam namin. Sapat na yung mga nasabi. Sapat na yung mga facts. Ang gagaling. Ang gagaling. Kayo na lang na yung anak ng Diyos. Sige na. Ang gagaling naman.
So, yun po, at hindi po natin na masasabi na hindi naman po tinugunan ang mga katanungan kung ito po ay in aid of legislation. So, malamang po ay sapat na po ang mga nasabi ng ating mga cabinet officials
Hindi pa nga sapat. Kaya nga magpapatawag pa ng pangalawang hearing. Kasi yung nagawa niya, preliminary findings, kulang yung facts niya.
para makagawa na po siya ng kanyang batas.
Po, ang galing! Ang galing! Ang galing! Ala, senador ka na rin? Alam mo na rin kung paano pag-gather ng facts para gumawa ng batas. Ala, ang galing! Sapat na. Senator Imee, itigil mo na yung hearing na yan kasi sabi ni Usec Claire Castro, sapat na. Sapat na yung mga sinagot nilang tanong mo, sapat na para makapaggawa ka ng batas. Ang galing. Grabe. Grabe. Saludo. Ang galing talaga ng Usec na to, no? Lahat. Grabe, alam niya. Tagapagsalita lang siya pero nag-a-assess na siya ngayon. Nagde-desisyon na rin siya ngayon. Wow.
Tungkol po dito.
Sabi
Okay. Okay. So ito, March 31. Yung una niyang sinabi na hindi pipigilan ng Pangulo. March 31, sinabi ni Bersamin, ay, hindi na kami pupunta. Ayaw na namin masunog. Ganoon. Ngayon, sabihin na natin na April 1, na March 31, nung nag-press con ka, nag-press briefing ka, wala ka pang alam. Gabi na naipadala. Bagyan na natin naipadala na. Gabi. Alas 11 ng gabi. Natanggap ni Imee Marcos. Alas 11 din na ng gabi ng March 31, pinadala. Pero may interview ka ng ano eh. Teka lang ha. May interview ka ng April 1. Sigurado ka bang hindi mo pa alam yung sulat na yon ng April 1, alas 8 ng umaga? Ay, ano to ha? Stream to ha. May date dyan oh. April 1, 2025, 8:08 a.m. Kung titignan natin sa baba, stream. So April 1 nga to. Hindi ito pre-recorded. Hindi mo pwedeng sabihin March 31 ito. Diba? Ito April 1 eh. Liwanag na maliwanag eh. Mahirap nang masunog sa date eh. Nasunog ako dyan sa date dyan sa Dubai-Dubai na yan eh. So, ngayon, <laughs> punta tayo dito.
Okay. Dito naman po tayo sa nakatakdang second
Oh, teka lang, teka lang. Teka lang muna. Teka lang muna. Bago natin ituloy ito. Kamot siya ng kamot eh. Napapansin nyo nang lagi siyang kamot ng kamot ng ano, ng ilong. Sa tuwing medyo alanganin yung mga tatanungin sa kanya o patungkol sa mga Duterte o yung parang medyo natitense siya eh. Pansinin ninyo doon sa mga ano, doon sa mga sa ano, sa tawag dito, sa press briefing. Tingnan nyo, kinumpile ko to.
Ay walang guro po sa report ng DHSUD.
Oh, yan.
1 million per year.
Oh, yan.
Development loan of private contractors houses a year.
Oh, ayan. Oh, di ba?
And we will try very hard.
Oh, ayan.
Malacanang para ihinto yung April
Ilang beses yan, guys. Ilang beses. Yung pinakamaraming kamot niya ng ilong, yung tinatanong yata dyan yung ano eh, yung pabahay. Oo, yung pabahay na 1 million na wala palang 1 million. Yan, dyan siya maraming kamot ng ilong. Ano ba ang ibig sabihin kasi ng... Iwan muna natin yan. Tingnan muna natin itong ano. Tingnan muna natin itong kaibigan kong robot. Yan. Pinatagalog ko ba to? Yes. Oh, eto. Tinanong ko kasi. Kasi nababahala. Lagi na lang. Kung papansin ninyo, lagi. Pag-alanganin yung tanong, Kumakamot talaga siya. Is there a psychological explanation for why a person touches or scratches their nose while speaking or answering questions? Could this behavior indicate nervousness, deception, or other psychological state? Ay, tanong! Ito yung sagot niya. Pinatagalog na natin para mas madali nating maintindihan. Bobo tayo sa English eh. O yan. Oo. Ang paghawak o pagkamot ng ilong habang nagsasalita o sumasagot sa mga tanong ay may posibleng psikolohikal na paliwanag na maaaring magpahiwatig ng iba't ibang emosyon o kognitibong estado. Narito ang ilang posibleng dahilan. Nerbiyos o pag-aalala. Hala, ba't ganon? Pag ginaganon mo yung ilong, sinumis mo, pag sinisinghot mo, ay, hindi singhot, kamot. Ano ba yung singhot na yan? Ninenervyos ka pala or nag-aalala ka? Ay, pwede pala yun. Kapag ang isang tao ay kinakabahan o nai-stress, maaaring tumaas ang daloy ng dugo sa katawan na maaaring magdulot ng pagkati o hindi komportableng pakiramdam sa ilong, kaya't maaaring mahilig silang humawak o magkamot dito. O, ikaw, nanonood ka ngayon. Kumakati yung ilong mo, di ba? O, bakit? Kasi baka naha-high blood ka. Puro Claire Castro naman kasi, Gossip Central. Ano ba naman yan? Pangalawa, pandaraya daw o pagsisinungaling. Lo, yung kumakamot ng ilong, may sinyalis na pandaraya, pagsisinungaling. Ano ba yan? Ayon sa ilang pag-aaral, sa di-verbal na komunikasyon tulad ng mga sinulong ni Paul Ekman, ay may study. Ang paghawak ng ilong ay maaaring sinyalis ng pagsisinungaling. Kapag ang isang tao ay nagsisinungaling, maaaring tumaas ang presyon ng dugo. Ay, ganun pala yun. Pag nagsisinungaling yung isang tao, no, medyo napapakamot kang ganyan. Ay, medyo napapakamot. Ay, gumaganon. Ah, sinyalis pala yun ng ano, nagsisinungaling kasi maaaring tumaas yung presyon ng dugo mo. Ay, kaya naman pala. Hindi ko sinasabing nagsisinungaling si ano sa Usec, kasi yung ano niya, ganun talaga siya, gumaganon-ganon talaga eh, di ba? Parati, na nagiging sanhi ng bahagyang pagkati ng ilong. Gayunpaman, hindi ito tiyak na palatandaan ng pagsisinungaling dahil maraming ibang dahilan o bakit baka ibang dahilan kung bakit maaaring ay baka allergies. Baka allergy siya sa mga tanong. Baka allergy siya sa ano, mga tanong na alam niya yung sagot pero mas pinipili niyang hindi sagutin. Are you willing to lie with the press, with the president? <laughs> Mataas na kognitibong pagsisikap.
Kapag ang isang tao ay may malalim na nag-iisip o bumubuo ng sagot, maaari silang gumawa ng self-soothing gestures tulad ng paghawak ng mukha, pagkamot ng ilong, upang makatulong sa kanilang pagtuon sa proseso ng impormasyon. Ah, parang way pala ng pag-iisip na yung gano'n, yung parang, teka nga. Parang, ganyan, ganyan, tek player, ganyan, teka nga, teka nga, gano'n, gano'n, oo pala. Oh, teka, teka, may iniisip ako. Pwede, pwede. Hindi komportable o nahihiya. Nahihiya pa ba yan? Kapal ng pagmumukha. Hindi pala, sorry, hindi makapal ang pagmumukha. Sanay lang siyang magsalita. Sabi nga niya, di ba, gusto niya yung nagdi-discuss, gusto niya yung nagdadaldal, gusto niya, ay oo, yun. Kung ang isang tao ay hindi komportable sa isang tao o paksa, ay, sa isang tanong o paksa, ba hindi komportable, Baka naman. Maaaring hawakan niya ang kanyang ilong bilang isang kilos sa pag-iwas sa sarili sa sinadyang parang pagtatago mula sa usapan. Ah, nakasanay na pisikal na dahilan. Oh, baka mannerism. Pero bakit parang, okay. Pwede. Pwede. Minsan sa mga dalas sa paghawak ng ilong, maaaring dahilan ng nakasanayan bla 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 alaman. O, alam na natin yan. Saan kaya dyan si Atty. Claire? No? Ay, kay Usec. Ninenervyos o nag-aalala, nandaraya o nagsisinungaling, mataas yung cognitive na kanyang pag-iisip, hindi komportable o nahihiya siya, o baka naman nakasanayan, mannerism lang. Anyway, balik tayo dito sa interview niya. Ay, nakakamot pa rin siya ng ilong. Baka naman.
Public hearing naman na
Huwag kang gumaganon kasi mapagbibintang ang sumisinghot eh.
pangungunahan ng
May kodigo siya oh. Ready, ready. Naka-ready? Given ba yung mga tanong dito?
kapatid ng Pangulong
Ayun oh, gumaganon siya, bumubuklat talaga siya eh.
Ferdinand R. Marcos
Tinitingnan mo ba kung nandyan na yung sulat ni Bersamin? <laughs> April 1 na to eh. Huwag mong sabihin, hindi mo pa rin alam hanggang ngayon. Ano pa't PCO ka na hindi mo alam yung mga dokumentong lumalabas doon na pwede na talagang kailangan mong i-disseminate sa publiko. Di ba? Naturingan ka pang PCO Undersecretary Press Officer kung yung mga ganong impormasyon hindi mo man lang alam.
Jr. na si Senator Imee. No, merong
Oo, ano yan? Sulat yan, oh. Eh, hindi pala. Ano yan? Series of questions yan. May sagot ka na dyan. Ano yan? Nakahanda na yan? Uy!
second
Op, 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 op. Parang, wag mo masyadong itaas.
public hearing
Makita, mabubuking ka.
tungkol po dito sa the probe on the arrest of former President Rodrigo Duterte. Hindi po talaga hahayaan po ng Pangulong Bongbong
Ba't ka tumitingin doon? Huwag kang tumingin doon.
Marcos ang lahat ng mga
So, tumitingin ka na naman sa baba. Tingin ka dito sa camera. Ba't parang hindi ka mapakali?
Executives na mag-attend dito po sa probe ng butihing Senadora Imee?
Ano po ulit yun? Hindi papayagan?
Kung ano-ano kasi ang ginagawa mo, kaya hindi mo napapakinggan ng maayos. Tumitingin siya, tumitingin sa baba, nag-iisip siguro ng isasagot.
Ulit, ulit.
Papayag ho ba? Talagang papayag? Walang hindi po pipigilan ng Pangulong Marcos na mag-attend ang mga executives na ipatatawag dito po sa Imee probe.
O, tingnan mo to ha. April 1 na to. Ako, hindi ko tatanggapin na hindi mo pa alam na meron ng sulat si Bersamin kay Imee Marcos na hindi sila mag-a-attend. PCO secretary ka. Walang excuse dyan. Kahit pa holiday yan, wala ba kayong GC? Baka saan-saan GC ka kasi napupunta. Baka kasi doon ka sa GC ng mga labanan ng fake news ng mga fake news. Baka ano, nagsiset kayo ng mga meeting dyan. Tapos sasabihin mong, no photos allowed ha. Walang photos, walang photos ha. Baka wag maganyan ka. Baka lang naman. Baka lang naman. Baka. Baka lang ha. Hindi ko sinasabing ginagawa mo. Baka. May chismis kasi.
Na. Kung talaga magpipigil po ang Pangulo natin na umaten ang ating mga, yung mga opisyal po na iimbitehan, nung una pa lang po yung
Oo. Oo, nung una pa lang, ano?
first hearing. So, nagpapasalamat nga po tayo
So, nung una pa lang, dapat pinigilan na. Diba? So, anong ibig sabihin yan? So, kung nung una pa lang pinigilan na, pangalawa, pangatlo, pang-apat, hindi na yan papapuntahin. Ganun ba yon? Pero kung bang sinabi mong, sana nung una pa lang, eh pinigilan na, at pero hindi naman pinigilan, so ang ibig mong sabihin dyan, ang naiintindihan ko dyan, yung pangalawa, pangatlo, pang-apat, eh hindi rin pipigilan. Ha? Hindi mo sinagot na diretso na naman yung tanong. Pipigilan ba o hindi? Yun yung tanong eh. Pero pinaikot mo na naman eh. Ulitin natin ha. Grabe talaga to. Paikot-ikot ka talaga. Usec ka pa naman. Paano ka ba
natin na umaten ang ating mga
And ang mga executives na ipatatawag dito po sa Imee probe.
na. Kung talaga magpipigil po ang Pangulo natin na umaten ang ating mga yung mga opisyal po na iimbitehan, nung una pa lang po yung first
Oh, kung magpipigil. So hindi nagpipigil kasi nga nung una pa lang sana nagpigil na, eh hindi na pinapunta. So the fact na pinapunta, hindi pinipigilan. Yan ang ibig mong sabihin. Pero ang problema, eh, ang tanong, pipigilan ba o hindi? Ang sagot mo, kung magpipigil po ang Pangulo, eh di sana nung una pa lang, pinigilan na. Anong klase yan? Pipigilan ba o hindi lang yung sagot eh? Oo, hindi lang eh. Dami mo pang, ano ba yan?
Again ah, hindi ko tatanggapin yung excuse niya ng April 1 na hindi pa niya alam na hindi na pinapadalo ni Lucas Bersamin yung mga tao ni Bangag. Press officer ka. Doon sa press con mo ng March 31, tatanggapin ko yon. Hindi mo pa alam. Wala pang desisyon. Kasi, sige, tatanggapin ko yung palusot mo na gabi natanggap ni Imee Marcos. Sabihin na natin, bigay ko na rin. Gabi din pinadala. Nag-overtime. Ang galing. Nag-overtime yung mga tao ni Bangag. Kasi masisipag sila. Lalong-lalo na kung nakasinghot sila ng pulburon. Okay lang naman yon. Mag-extend naman sila ng oras. Sabi nga ni Bongbong Marcos, hindi na sila natutulog. Kasi lapse, relapse ng relapse na lang siguro. Okay lang yon. Basta para sa ekonomiya, basta mag-extend ka ng oras, sabi ni Marbil, okay lang. May economic impact kasi yan. May economic consideration kaya, okay lang, suminghot ka na, mag-extend ka lang ng oras. So, I assume na, alam to lang to ah. Haka-haka ko lang to ah. Baka nagpulburon nung March 31, nag-extend ng oras, gabi na pinadala, o di, happy happy. So, kahit gabi, papalusutin ko na yan. Pero March, April 1, sabihin mo na, holiday, walang pasok. Wala ba kayong GC? Kung saan-saan GC ka ba napupunta? Doon kasi sa mga GC ng mga ano, yung mga GC ng mga friends mo dyan. Ano ba yan? Ayos-ayusin mo naman. Sisinungaling ka na harap-harapan eh. Sa kapakasimpleng tanong, pipigilan ba o hindi? Kung, punyeta, kung pinigilan na yan, may pagpipigil nung una pa siya na. Ibig mong sabihin, dahil hindi pinigilan. Sana yung pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima, pansampo, unlimited na hearing yan, hindi na yan pipigilan. Di ba? Ganun ang ibig sabihin nun. Pero paano yung pinigilan ngayon? Alam mo na to. Alam mo na to, hindi ako naniniwalang hindi mo alam. Alam mo na yan. Ayaw mo na sabihin. Kasi baka i-follow up. Ay, ganito, ganyan. Hahaba pa, putulin mo na. Kamot na lang ako ng ilong. Di ba? O, eto. Kamot pa.
Ay walang good po sa report ng DHSUD.
1 million per year.
Development loan of private contractors at houses a year. And we will try very, very hard.
Malacanang para ihinto yung April
Uh,